Ayaw bumaba. Nang ako sila. Ikaw, 200 sa may tropa. Shout nga pa kay Aboy. Kaltesa. Kaya ako na yun guys, so pag nagawa siya ng YouTube, support ito sila sa bubong. Yung mga kalapate.
Layo ano? Tahan.
Di ba? Wala. Ito sila guys. Ah, sa no, sila, oh, ay si Andre, yun nandun, yung uha. Si Cherry White, si Quattro.
Maglagay kayo ng tubig.
Ayan sila. Ito ang tumutulong si Jacob. Ayan guys, yung saranggola na binigay sa akin. And then, dito sa Kid.
Ni Jai.
Bigay ni Jay yan guys. Tapos ayun yung ating lock. Punta. Training box. Dito ko nilagay yung ano, release door. Yan. Diyan ko nilagay. Karton lang yan. Ito naman yung trap door. Natatanggal din pa ako. Tanggalin ko lang. Ano guys, ganyan. Ganyan sila. Diyan sila papasok. Init ng trap door. Si Jacob. Hindi sa saranggola. Tayo malungkot. Tayo bumaba ng kalapate. Tingnan mo si Jacob, ngiting-ngiti. Smiling. Pag titira sa basketball, nakangiti. Paano ka tumira pag nasa basketball? Doon guys, ando sila sa baybuok. Diyan. Ando sila, mga kalapatids. Ayaw pa nilang bumaba.
Nakalagay na lang namin sa 200.
Ngayon lang namin nilagay.
Kinuha namin sa dahil apat ako kasi
Sobrang ano, sobrang payat. Buto na lang yung makakapa mo. Mamaya marami makakain yan pag bumili na ako ng patuka.
Bibili ka.
20. Marami na yun. Tatlo lang ang manis naman sila. Dito sila guys. Andyan.
Di na nila binalik si ano, 200. Ay, si Kile.
Di na nila binabalik.
Wala ka pa kasi.
Yung sa isa kong upload, kita nyo naman, pinaronda niya. Punta sa manggahan. Tapos dumon. Rumonda na doon. Ayun, bumaba na.
Tapos, dyan siya nag-ikot, guys.
Parang yung in-upload niya kanina.
Kung titignan niya. Dyan siya nag-ikot. Dyan sa punong yan. Tapos gumanan. Pag-ewang-gewang pa. Parang may baliling pa ata, pero wala. Pag YB pa kasi, pumunta dyan. Bumalik pa doon. Pa doon. Rumonda na. Tas doon.
YB, matanda, matanda na.
Matanda na yun. Yung kalapati naman nito si Quadra. Oy, gano'n nakalayo nililipad dito?
Hanggang doon.
Doon sa malayo, guys. Pinapakawalan niya.
Doon sa may Rubig.
Bunot pa yon dyan sa may malapit sa building dyan. Dyan yung hinahagis nakakauwi. Malanding sa bubong kaya ang hirap kunin. <laughs> Pag lumalanding kasi,
O, anong bunot? Hindi na bunot yun. Tubo na pakpak na.
tumubo na yung pakpak nun. Mga ganang kalaki.
Konti lang.
Hindi, marami ng tubo. Ganang nakalaki yung pakpak nun. Tapos pag may ano na yon, butter na kasi dito yan, itak na yan.
Pag nakapunta na dito, kailangan mo tatawagin yung kapares kasi kung saan saan napunta, igaganggalin mo.
Diyan, guys. Kakawag mo yung pares. Pag sa bubong mo kinawag yung pares, doon din siya bababa. Pag sa baba mo yun ano, sa baba siya ano.
Nasaan ba yung pares nun?
Diyan kinakawag ka ganina na sayo, diyan sa may ano, diyan sa may tungtong, sa may tabi ng kama. Diyan na kinakawag, tapos ano, yung pag
Sino ano ba yun? Si ano?
si Cherry White.
Si Mokang.
Doon ko binitaw, guys. Kita nyo ba yan net na yan? Doon ko binitaw. Mukha lang siya malayo, pero malapit lang sa ano.
Kalapate.
Ko, malapit lang yan. Akala mo, babagsak.
Di ba kuya, di na ako nagbitaw? Di na ako nagbitaw.
Doon. Doon, sa may ano, sa may unang punong malaki. Diyan sa binitawan, nakauwi pa rin dito, safe landing sa bubong. Walang kapuro-puro yung pakpak niya. Eh, yung akin, pag kinahagis ko, yung si Cherry White, yung ano, yung puti at itim. Pag ginahagis ko, pag bababa na ano, nalagapak, hindi kaya ano, hindi kaya lumanding.
Hindi kaya umano. Lumanding.
Kaya naglagay ako doon ng trapdoor doon, oh guys, ilang araw ko nang ginagawa yan, 3 linggo na ata. Ngayon ko lang natapos, ay kagahapon lang. Tapos ginawa ko yung training box na, yung ano, training box niya gamit yung speaker. Ginawa ko. Hindi tayo nakapag-vlog na nung ginagawa natin. Eh dyan, oh guys, kung dyan dumapo yan, kawawa yung kalapati mo dyan.
Sino?
Dyan, kung dyan dumapo yun si ano, Kidlat, kawawa yun.
Saan?
Dyan, ang dami antik dyan eh. Si 200 yung pinalipad namin, dumapo dun ah.
Si Mokang yun?
Si 200 yung hinagis natin, kasama natin sila ita. Uy, takte mo, yung aso, hinahabol yung kambing.
Batuin niyo!
Hindi, hindi na ako nakikipaglaro lang na.
Sinahabol, ayun yung kambing ni ano. Hindi na nga Ben?
Ano ka?
Kap.
Lala ka.
Si ano. Si nga ba?
Si Kapitan Marcelo Eloy Tanguna.
Siya yung may-ari ng mga kambing na yan.
Tsaka itong bukid.
Pag nakita niyang may kagat ng aso yan, babarilin niya yan. Pero wala nang baril yun, no?
Mahal yun. Meron pa.
Wala na.
Meron? Sa sniper nga lang.
Diyan, oh. Pag dyan talaga dumapo yung mga kalapati nyo.
May nanrip nga ng kambing din eh.
Nako.
Ha?
Tinalian.
Ilan?
Kambing. Tinalian yung kambing dyan.
Yun doon, yung mga silabot ko ata yun. Diyan, guys. Oh. Dito lang na.
Bakit tinalian?
Tapos na to. Bye.
Ewan.